Trying to see I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Ayun, at magandang hapon nga sa inyong lahat. At tayo naglibang na naman. Naglibang na naman tayo kanina. Hindi na ako napag-video kanina. Ano, yung tawag din eh. Hindi ko na videohan yung lugar na pinamiwasan ko eh. Pero napunta ko na yun dati. Wala lang ako nahuli. Ang nahuli ko yung tilapiyang maliit. Pagod ako ah. Sa ano yun, sa banda, sa San Antonio, Dagatan, sa Dagatan Lake. Pagod ako eh. Layo eh. Yan, ito yung huli natin ah. May isa pang ano yung buhay na to? Lakas pa nung isa. Ito mga huli natin ah. Buhay pa yung isa. Gurami. So, kuha na ako namiwas sa San Antonio. Yung isang buhay. Ay, nalaglag pa ang ating cellphone sa tubig ah. Ang lakas ah. Maibigay kayo kay Roland. Mabuhay kaya to dito? Titingnan natin kung mabubuhay to dito. Ilan ang huli kong gurami? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo. Ay, ko, ang laki. Ay, ang lamok ah. Mga ganito kalalaki, oo ah.
Bibili muna tayo guys ng niyog. Ating gagataan muna. Maiba naman. Bili muna ako ng gata. Ayan na, luto ng ating gurami. Tawag dito sa aming ganito luto ay ginanga. Mga gurami, walo. Walong gurami. Hindi na masama. Kain muna tayo guys. Hindi ko na na-video yung kanina. Nakalimutan ko na. Hindi ko dala yung aking camera. Next time. Next time ulit pupunta ako dun. Hanggang dito muna ating vlog at see you on my next video. Bye bye.